Mula sa latian ng kidlat, hindi mabilang na kidlat ang sumambulat, humahalo sa putik at tumutudla patungo sa abot tanaw. Isang higanteng kamay ang umangat mula sa putikan upang sunggaban si Lin Moyu. Ang higanteng kamay ay nababalutan ng kidlat, at ang bilis nito ay hindi kapani-paniwala. Nag-vibrate ang mga pakpak ng kidlat ni Lin Moyu, at lalo pa siyang bumilis. Muling sumable ang higanteng kamay sa pangalawang pagkakataon, hindi nito nagawang mahuli si Lin Moyu. Pagkatapos, isang dambuhalang halimaw ang sumugod palabas. Ang anyo ng halimaw ay parang isang gorilla, mahigit sampung metro ang taas at napakalaki. Ang pinakapansin-pansin ay ang mga braso nito na sobrang haba at kayang humaba pa lalo kapag umaatake, mas mahaba pa kaysa sa katawan nito. Huminto si Lin Moyu sa himpapawid matapos iwasan ang dalawang atake nito. Ang liwanag ng kidlat mula sa maliit na damo sa kanyang kamay ay mabilis na humina, at ang kuryente ay tuluyang nawala sa isang iglap, naging isang ordinaryong tingnan na maliit na damo. Ang damong kidlat ay maaaring gamitin para gisingin ang Diyos ng kidlat, tama, kulang na lang ng susi, bahagyang ngumiti si Lin Moyu sa kanyang isipan. Itinago niya ang damong kidlat sa kanyang bulsa at tiningnan ang halimaw na lumabas mula sa latian. Teknik sa pagmamanman, na parang banayad na hangin, ang dumaan. Bakang nakidlat uri, Pinunong Antas Impyerno, Thursday Lin C P D A N G U C, Lebel, apatnapu't walong lakas, animnapung libong liks, apatnapung libong espiritu, sampung libong katatagan, animnapung libong mga kakayahan, mga pakpak ng kidlat, Li Tian Chi D C, Higanteng Palad, C T R U N G, Kidlat, Lidin, mga katangian, pinsalang elementong kidlat bawas ng limampung porsyento, pisikal na pinsala bawas ng limampung porsyento, pinatibay na bilis, pinatibay na lakas ng buhay. Alam din niya ang mga pakpak ng kidlat? Bahagyang nagulat si Lin Moyu ngunit hindi na ito pinansin pa. Ang kabuoang attributes ng bakang nakidlat ay isandaan at pitumpung libo lamang, mas mababa kaysa sa kalansay na mandirigmang berserker. Ngunit alam ni Lin Moyu na kung maglalaban ang isang kalansay na mandirigmang berserker laban dito, ang matatalo sa huli ay ang kalansay na mandirigmang berserker. Bilang isang pinunong antas impyerno, napakalakas ng life force, Sin Men L C, nito. Kahit na ang atake at depensa nito ay hindi kasing tindi ng kalansay na mandirigmang berserker, ang malakas na life force nito ay nagpapahintulot na tumagal ito ng mas matagal. Galit na tinitigan ng bakang nakidlat si Lin Moyu at umungol ng malakas. Sa gitna ng galit na ungol, isang pares ng pakpak ang lumitaw sa likod ng bakang nakidlat.
Sa sumunod na segundo, sumugod ito pataas at agad na lumitaw sa tabi ni Lin Moyu. Ginamit nito ang higanteng palad, na may kasamang kidlat, upang ihampas pababa sa kanyang ulo. Bahagyang umuga ang mga pakpak ng kidlat ni Lin Moyu, at mabilis siyang umiwas. Bagaman sapat ang kanyang balaraw ng buto upang protektahan siya mula sa pinsala, ayaw ni Lin Moyu na saluhin lamang ito. Hindi na siya kasing pasibo tulad ng dati na laging sumasalo ng atake. Si Lin Moyu ngayon ay naging mas aktibo at maliksi sa labanan. Habang umiiwas siya, nagsimula ng gumanti ang mga kalansay. Ang elementong pagsabog ng mga mago at ang matatalim na palaso ng mga banal na mamamana ay sunod-sunod na tumama sa bakang nakidlat. Itinuro ni Lin Moyu ang kanyang daliri sumpa ng kahinaan. Kasabay nito, kumislap ang apoy sa kanyang palad baga ng kaluluwa, sumigaw sa matinding sakit ang bakang nakidlat at nahulog mula sa himpapawid. Ang baga ng kaluluwa na ginamit ng buong lakas ay nagparamdam dito ng sakit na hindi maipagwawalang bahala. Ang mga kalansay na mandirigmang berserker sa lupa ay nakatutok na dito at tumalon bago pa man ito bumagsak. Ang higanteng martilyo sa kanilang mga kamay ay nagliwanag ng pula at malakas na hamampas pababa. Ang mga mandirigma, mago, at mamamana ay nagtutulungan ng maayos. Ang tuloy-tuloy na mga atake ay nagpabagsak sa bakang nakidlat, na naguluhan. Kapag ang lehiyon ng mga patay ay kumilos, ito ay napakalakas. Ang tatlong uri ng hukbo ay nagtutulungan ng mahusay, ang kalansay na mandirigmang berserker ang responsable sa pag-atake at pagpigil, habang ang mga mago at mamamana sa likuran ay nagbibigay ng suporta at tuloy-tuloy na pinsala. Sa ganitong koordinasyon, ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay tumaas ng malaki. Nasiyahan si Lin Moyu sa nakikita. Gayunpaman, ang pagharap sa iisang kalaban ay hindi pa lubusang nagpapakita ng kanilang potensyal. Kung isang grupo ng mga kaaway ang kanilang makakaharap, doon lamang lubusang maipapakita ang epekto ng tatlong hukbo. Ngunit laban sa isang grupo ng mga kaaway, ang kanyang pagsabog ng bangkay ang pinakamalakas niyang sandata. Matapos bumagsak sa lupa, hindi na makatakas ang bakang nakidlat. Ang walang tigil na mga atake ay dumurog dito. Sinubukan ng bakang nakidlat na tumakbo pabalik sa latian, ngunit niyakap ng mahigpit ng isang kalansay na mandirigmang berserker ang hita nito, na pumipigil dito sa pag-alis. Sumigaw sa sakit at pagkadismaya ang bakang nakidlat bago ito tuluyang bumagsak. Pinatay ang bakang nakidlat. Karanasan dagdag dalawandaan at dalawampung libo, nakuha, basag na kristal ng kidlat, basag na kristal ng kidlat, limang basag na piraso ay maaaring pagsamahin upang makabuo ng isang buong kristal ng kidlat. Alam ni Lin Moyu na sa kanyang kasalukuyang lakas, ang paghamon sa isang piitan antas impyerno sa level apatnapu't lima ay hindi mahirap.
Ang limitasyon niya ay hindi ang hirap ng piitan, kundi ang level nito. Kung walang limitasyon, marahil ay pipiliin niya agad ang isang piitan na nasa level limampu o kahit animnapu. Mas mataas ang level ng piitan, mas maraming karanasan ang makukuha, at mas maganda ang mga kagamitang mahuhulog. Hindi gaanong interesado si Lin Moyu sa mga kagamitang nahuhulog, mas mahalaga sa kanya ang karanasan. Gusto niyang tumaas ang kanyang level ngayon. Napakalaki ng benepisyo ng pagtaas ng level para sa kanya. Sa bawat pagtaas ng level, ang kanyang lehiyon ng mga patay ay lumalakas ng husto, at anumang kagamitan ay magiging epektibo. Pagkalagpas sa latian ng kidlat, ang daan ay naging patag. Walang mga halimaw, walang kidlat na nagkukrusan. Lahat ay naging napakatahimik, na nagbigay kay Lin Moyu ng ilusyon na marahil ay napasok na siya sa ibang piitan. Nagpatuloy siya sa paglakad ng mahigit isang daang kilometro. Isang kidlat ang lumitaw sa kanyang harapan. Isang manipis na kidlat ang nag-uugnay sa kalangitan at lupa. Sa itaas ay mga ulap ng kulog na kumikislap, sa ibaba ay isang higanting espada na may habang daan-daang metro. Ang higanting espada ay napapalibutan ng kidlat at nakatusok ng pabaliktad sa lupa, ang talam nito ay nakaturo pataas at konektado sa kidlat. Nang makita niya ito, nanginig ang buong katawan ni Lin Moyu. Isang kidlat ang sumambulat mula sa talam ng espada at tumama kay Lin Moyu. Agad na nagliwanag ng husto ang kanyang balaraw ng buto, at umalingawngaw ang sunod-sunod na tunog ng pagharang. Mula nang sumailalim siya sa ikalawang pagbabago ng klase, ang balaraw ng buto ay hindi pa nasisira. Ngunit sa sandaling ito, nagkaroon ito ng mga bitak. Bahagyang nagulat si Lin Moyu, hindi dahil sa sobrang lakas ng atake ng kidlat, kundi dahil sa napakabilis na dalas ng pag-atake. Sa isang segundo, marahil ay mahigit isang libong atake ang tumatama. Ang tunog lamang ng mga pagtama ay nakakabingi. Agad niyang dinagdagan ang sarili ng isa pang patong ng balaraw ng buto. Patuloy na tumama ang kidlat. Sa loob lamang ng ilang segundo, muling nagkaroon ng pinsala ang balaraw ng buto. Nag-isip si Lin Moyu at tinitigan ang higanting espada. Patuloy niyang dinadagdagan ang balaraw ng buto habang humahakbang pasulong. Habang naglalakad, sinubukan niyang baguhin ang direksyon, at ang kuryente ay sumunod din, tila nakalock sa kanya. Gaano man kabilis si Lin Moyu, hindi niya kayang malampasan ang bilis ng kidlat. Kaya niya lamang tiisin ito, hindi niya ito maiiwasan. Ang balaraw ng buto ay kailangang dagdagan bawat ilang segundo. Dahil hindi naman nauubos ang kanyang espiritu, wala itong gaanong epekto.
Ang bilis talaga. Mabuti na lang hindi masyadong malakas ang atake, kung hindi, magiging mahirap ito. Bumilis pa si Lin Moyu, palapit ng palapit sa higanting espada. Ang pagbilis na ito ni Lin Moyu ay tila naging isang uri ng probokasyon. Biglang nanginig ang higanting espada, at ang kidlat ay biglang lumakas. Ang kuryenteng tumatama kay Lin Moyu ay biglang lumaki ng husto. Mas naging marahas ang tunog ng mga pagtama, at ang bilis ng pagkasira ng balaraw ng buto ay bumilis din. Lumakas pa? Dati mga limang segundo bago kailangang dagdagan, ngayon tatlong segundo na lang. Para kay Lin Moyu, wala itong gaanong pinagkaiba. Ang isang atake na hindi man lang kayang basagin ang balaraw ng buto ay walang silbi. Hindi pa rin ito pinansin ni Lin Moyu at nagpatuloy sa paglapit ng may katatagan. Hindi nagtagal, narating na niya ang paanan ng espada ng kidlat. Abot kamay na lamang niya ito. Ang espada ng kidlat ay napapalibutan ng makakapal na kuryente. Ang kidlat ay naging parang likidong umaagos sa katawan ng espada, dumadaloy sa lupa, puno ng bagsik at pamatay na aura. Tanging ang espada ng kidlat lamang ang nag-iisang nakatusok dito. Tiningnan ni Lin Moyu ang espada, at isang pakiramdam ng kalungkutan ang sumibol sa kanyang puso. Napakalungkot mo, mahinang sabi ni Lin Moyu. Ang kanyang maputi at malinis na palad ay tumagos sa agos ng kuryente na parang talon at hinawakan ang katawan ng espada. Agad na nawala ang lahat ng kuryente. Wala nang kidlat na umaatake kay Lin Moyu. Ang paligid ay naging tahimik. Sa sandaling ito, tanging ang paghinga ni Lin Moyu ang maririnig. Ilang segundo ang lumipas, isang malakas na kulog ang umalingawngaw sa himpapawid. Nakita ni Lin Moyu ang isang maringal na higanti, isang higanting nabuo mula sa kidlat. Winasiwas ng higanti ang isang mahabang espada, nagpapakawala ng sunod-sunod na nakakatakot na atake. Sa ilalim ng mga atake nito, sunod-sunod na mga dambuhalang halimaw ang nadurog at naglaho. Nararamdaman ni Lin Moyu ang bagsik ng mga atake, lahat ay nasa antas ng Diyos, C P T H N. Ito ang Diyos ng kidlat. Masasamang halimaw sa ilang. Malinaw na nakita ni Lin Moyu at nahulaan ang pagkakakilanlan ng higanti. Ito ang kasaysayang nakatala sa higanting espada. Ang Diyos ng kidlat ay minsang nakipaglaban sa mga Hongfu. Mukhang marami itong napatay na Hongfu. Sa ganitong pananaw, tila mas malakas pa siya kaysa kina Bai Yuan at Nian Kuang Sheng. Ngunit totoo nga ba? Hindi ito nararamdaman ni Lin Moyu. Si Nian Kuang Sheng marahil ay hindi pa alam ang paraan. Kung hindi, kaya rin niyang pumatay ng Hongfu. Sa larawang iginuhit ng kidlat, lumitaw ang isang nakakatakot na dambuhalang halimaw.
Hari ng mga mailap na halimaw. Agad itong nakilala ni Lin Moyu. Ang hari ng mga mailap na halimaw ay nag-iwan ng napakalalim na impresyon sa kanya. Sina Bai Yuan at Nian Kuangsheng ay agad na tumakas nang makita ito. Isang atake lamang nito ay nasugatan na si Meng Anwen. Kung gaano kalakas ang hari ng mga mailap na halimaw ay kitang-kita agad. Sinunggaban ng hari ng mga mailap na halimaw ang Diyos ng kidlat. Agad na nabasag ang imahe. Nanlamig ang buong katawan ni Lin Moyu. Patay na ang Diyos ng kidlat. Ganoon lang, pinatay ng hari ng mga mailap na halimaw? Isang napakalakas na Diyos ay pinatay ng hari ng mga mailap na halimaw. Isang pakiramdam ng kawalan at kalungkutan ang damaloy mula sa katawan ng espada. Ang espadang ito na pag-aari ng Diyos ng kidlat ay tila may gustong ipahiwatig sa kanya. Mahinang nagsalita si Lin Moyu, alam kong napakalungkot mo. Marahil sa hinaharap, kung magkakaroon ng pagkakataon, gigisingin ko ang iyong Panginoon. Pagkasabi nito, ang higanteng espada ay mabilis na lumiit, naging kasing laki lamang ng palad sa isang iglap, at tahimik na nahulog sa palad ni Lin Moyu. Espada ng Diyos ng Kidlat, ang espada ng Diyos ng Kidlat. Ang susi upang buksan ang palasyo ng Diyos ng Kidlat. Sa wakas, nakuha ko na ang susi. Dahan-daang hinawakan ni Lin Moyu ang espada ng kidlat. Huwag kang mag-alala, tutuparin ko ang sinabi ko. Nararamdaman niya ang emosyon ng espada ng Diyos ng Kidlat, isang pakiramdam ng kalungkutan na may halong pighati. Noong pumanaw ang kanyang lola at nang lumipat ang kanyang kapatid na babae sa akademya sa Xiajing, naranasan din niya ang ganitong sitwasyon. Habang mas malungkot, mas ayaw mong magsalita, habang mas ayaw mong magsalita, mas lalo kang nalulungkot, na parang napasok ka sa isang walang katapusang siklo. Kaya naman, malalim ang pakikiramay ni Lin Moyu. Roar! Isang ungol ng halimaw ang umalingawngaw. Sumabog ang kuryente sa himpapawid. Isang higanteng agila na may sukat na mahigit tatlumpung metro ang sumugod mula sa langit. Ang buong katawan nito ay napapalibutan ng kidlat, at ang aura nito ay pambihira. Agile ang kidlat uri, pinunong antas impyerno level, apatnapu't walong lakas, animnapung libong liks, animnapung libong espiritu, dalawampung libong katatagan, pitumpung libong mga kakayahan, hampas ng kidlat, pagwasak, dagat ng kidlat mga katangian, pinsalang elementong kidlat bawas ng limampung porsyento, pisikal na pinsala bawas ng limampung porsyento, Pinatibay na bilis, pinatibay na lakas ng buhay. Itinago ni Lin Moyu ang espada ng Diyos ng Kidlat. Nawala ang pakiramdam ng kalungkutan. Ngayon, may mga kaibigan siya, si Lao Shu, ang kanyang kapatid na babae, wala na ang pakiramdam ng kalungkutan. Nakaalis na ako sa walang katapusang siklo. Bahagyang ngumiti ang kanyang mga labi. Ang lehiyon ng mga patay ay lumitaw sa lupa. Ang mga mago ng kalansay at banal na mamamana ay bumuo ng pormasayon upang harangin ang Agile ang Kidlat. Kasabay nito, naglunsad din ng atake ang Agile ang Kidlat. Mula sa bibig nito, nagbuga ito ng isang bola ng kidlat na sumabog nang bumagsak sa lupa. Ang lugar sa loob ng isang libong metrong radius ay agad na naging dagat ng kidlat. Ang lehiyon ng mga patay ay nakatayo sa gitna ng dagat ng kidlat at inaatake ng kuryente. Ang lakas ng atake ay hindi maliit, ngunit kung nais nitong wasakin ang lehiyon ng mga patay, malayo pa ito. Ang bagay na hindi kinatatakutan ng lehiyon ng mga patay ni Lin Moyu noon pa man ay ang ganitong uri ng tuloy-tuloy na pinsala. Ngayon, lalo na nilang hindi ito pinapansin. Sa walang humpay na paggagamot ng general na necromancer, ang mga sugat ay agad na gumagaling. Sabay-sabay na kumilos ang mga mago ng kalansay. Ang iba't ibang elemento ay sunod-sunod na sumabog sa katawan ng Agile ang Kidlat. Itinaas ng mga banal na mamamana ang kanilang mga pana, ang matatalim na palaso ay tumawid sa kalangitan at agad na naglaho. Isang segundo ang lumipas, malakas itong tumusok sa katawan ng Agile ang Kidlat. Parehong nakalak ang dalawang atakeng ito, kapag nakalak na, hindi ito maiiwasan. Walang tigil sa pagsigaw sa sakit ang Agile ang Kidlat. Ang mga pakpak nito ay marahas na pumapagaspas. Umugang ang kidlat. Libo-libong kidlat ang bumagsak mula sa langit at sunod-sunod na tumama sa lehiyon ng mga patay. Sumabog ang lupa, nagliparan ang mga bato. Malakas ang puwersa, ngunit wala pa rin itong magawa sa mga kalansay. Matapos ang ikalawang pagbabago ng klase, ang mga kalansay ay lumakas ng husto. Hanggang ngayon, hindi pa natutuklasan ni Lin Moyu kung nasaan ang pinakamataas na limitasyon ng kakayahan sa pakikipaglaban ng mga kalansay. Ang opensiba ng mga kalansay ay matindi, sunod-sunod at walang tigil. Sa huli, hindi na nakayanan ng Agile ang kidlat. Sumigaw ito at mabilis na tumakas. Hindi ka makakatakas, mahinang sigaw ni Lin Moyu. Ang kanyang mga pakpak ng kidlat ay kumislap, at lumipad siya.